So, tapos na tayo gumawa nitong mga constructors, then yung setters and getters natin sa nakaraang video. Tapos na yung itong activity number 1. Tapos na itong mga to. Tapos na natin gawin itong for methods, create the following, provide necessary accessors and mutator. So, yung accessor and mutator is, ulitin ko lang, yung setters and getters methods. So, ayun yung accessor and mutator, yung setters and getters methods for all attributes. Then, constructor, tapos na rin. So, overall, tapos na yung activity number 1. So, number 2 naman na tayo. So, sa address book na. So, sabi dito, create a class address book that can contain 100 entries. So, gagawa tayo ng, meaning niyan is gagawa tayo ng array na kayang maglaman ng 100 entries or 100 informations. Then, entries of address book entry objects, use the class you created in the first exercise. So, gagamitin natin yung ginawa natin yung nakaraang video, yung setters and getters, then yung mga attributes na ginawa natin, itong mga name, address, yung mga yan, ginawa natin yan ng ano, diba, private variables. So, gagamitin natin yan dito sa number 2. Then, ano sabi dito, you should provide the following methods for the address book. So, ito yung kadugtong niyan. So, gagawa tayo ng add entry method, then delete entry, view all entry, then update an entry. So, gagawin natin yung mga methods na yan. Iisa-isahin natin yan. So, una muna is, ito tayo sa IDE. So, punta muna tayo sa main. Then, tatanong natin yung user kung anong gusto niyang gawin. Kung gusto niya bang mag-add entry, mag-delete entry, or view entry, update an entry. So, mamimili yung user kung ano gusto niya. So, tatanungin natin siya. Una is, gawa muna tayo ng while loop, or maglagay muna tayo ng scanner. Scanner, scan, equal to new scanner, then system.in. Then, import lang. So, ang shortcut niyan is Alt-Shift-O. Or no, my bad. Control-Shift-O. Yan, nag-import na yung scanner natin. Control-Shift-O pala yan. So, second is, gagawa tayo ng loop. Maglo-loop siya ng maglo-loop. Unless may tinype yung user na exit. Basta exit. Basta, gawa muna tayo ng loop. So, while While true yung loop natin, so maglo-loop ng maglo-loop yung while natin kasi true yung condition natin. So, lalagyan natin dito is system.out natin. Tatanungin natin yung user kung enter your choice. Yan. Then sa scanner tayo, gawa tayo ng int, then choice, then is equal to scan dot next int. Yan, tinanong na ng user kung yung choice niya. Una. So, ano yung mga choice niya? Mga choice niya is yung add entry, delete entry, view all entry, update an entry. So, i-output natin yan. Ito yung mga dapat pindutin ng user. So, 1 is yung add entry. Then, copy lang natin. Yan. So, number 2 naman is yung delete entry, delete entry. Then, 4 is yung update, I view, view entry, then update entry. So, 3, then 4. Lalagay tayo dito ng 0 for exit. So, pag tinype ng user yung 0, magte-terminate na yung program natin. So, run ko lang to. Then, yan. Lumabas na yung mga choice natin. So, pag tinype ko 0, wala muna mangyayari dyan. Wala muna mangyayari dyan. So, para may mangyari dyan is, gawa tayo ng switch, then choice. So, switch choice. So, in case 1, pag pinindot ng user yung 1, then break. So, pag pinindot ng user yung 1, ibig sabihin gusto nyo mag-add ng entry. Next is case 2.
Pag tinype ng user yung number 2, gusto ng user na mag-delete ng entry. Then next is case 3. Then lagay tayong break. So after, pag tinype ng user yung 3, gusto niya mag-view entry. Then yung pang-apat is yung update. So pag tinype ng user yung number 4, gusto niya mag-update ng entry. Then lastly, yung is 0, then break. So, ibig sabihin, pag tinype ng user yung 0, gusto niyang i-terminate na yung program. So, ganito mag-terminate ng program. Yan. So, system.exit 0. So, pag tinype ko yung 0 dito, 0, terminated na yung lalabas dito. Ayan o, terminated yung word na nandito. So, terminated na yung program. Bawal na tayo mag-type dyan. Pag tinype ko yung 0. So, yun lang muna yung gagawin natin dito. In next video, gagawa tayo ng add entry na method. So, yun lang.